Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Naghain ng diplomatic protest ang gobyerno ng Pilipinas laban sa China kasunod ng ginawang pagbangga ng mga barko nito sa dalawang sasakyang Pilipino sa Ayungin Shoal. Ayon kay Foreign Affairs spokesperson Maria Teresita Daza, inireklamo ng Pilipinas ang pagharang sa mga barkong nagsasagawa ng resupply mission sa BRP Sierra Madre na nauwi sa banggaan. Ipinatawag din si Chinese Ambassador Huang Xilian para magpaliwanag kaugnay ng insidente pero wala ito sa bansa. Sa isang press conference, nanawagan si Daza sa China na itigil ang paghahamon nito lalo na tuwing may resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Iginiit ni Daza na bahagi ang Ayungin Shoal ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas na siyang may karapatan at jurisdiksyon dito. Kaugnay nito, gagamitin anya ng Pilipinas ang lahat ng diplomatikong proseso para maresolba ang sitwasyon. Sa hiwalay na pahayag, iniulat ni Jonathan Malaya, spokesperson ng National Security Council, na nasira ang isa sa mga barkong binangga ng Chinese Coast Guard at militia. Muling pinagtibay ng Estados Unidos ang pagtupad sa Mutual Defense Treaty nito sa Pilipinas kasunod ng insidente ng pagbangga ng mga barko ng China habang hinaharang ang ilang barko ng Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ng US State Department na suportado nito ang Pilipinas sa gitna ng panibagong panggigipit ng China sa South China Sea. Sinabi nitong sakop ng Mutual Defense Treaty ang mga pagsalakay sa sandatahan, eroplano at pampublikong sasakyan sa South China Sea kabilang ang mga sasakyan ng Philippine Coast Guard. Ipinaalala rin ng Estados Unidos sa China na labag sa batas at maituturing na banta sa katatagan ng rehiyon ang panggigipit nito sa mga operasyong pandagat ng Pilipinas, kabilang ang mga resupply mission nito sa Ayungin Shoal. Noong 22 ng Oktubre, binangga ng dalawang barko ng Chinese Coast Guard at militia ang isang barko ng Philippine Coast Guard at isang resupply boat na nagsasagawa ng resupply mission sa BRP Sierra Madre. Iginigiit ng Pilipinas na sakop ang Ayungin Shoal ng 200 nautical mile exclusive economic zone at continental shelf ng bansa. Nagpasalamat ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Department of Budget and Management para sa paglalaan ng pondo na gagamitin sa implementasyon ng Walang Gutom 2027 Food Stamp Program o FSP. Ayon kay DSWD Undersecretary Edu Punay, tinatayang nasa 6 na bilyong piso ang gagastusin para sa pagpapatupad ng FSP na target na matulungan ang nasa 300,000 benepisyaryo. Nagpasalamat si Punay sa DBM sa suporta nito para matiyak na tuloy ang programa. Bukod dito, nagpasalamat din ang ahensya kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa paglalabas ng Executive Order 44 na nagtatakda sa FSP bilang pangunahing programa ng pamahalaan. Sa ilalim ng programa, makatatanggap ng 3,000 piso kada buwan ang bawat benepisyaryong pamilya upang ipambili nila ng pagkain sa mga tindahang accredited ng DSWD.
Sa kasalukuyan, nasa 100 pamilya sa Tondo, Maynila at Dapa, Siargao ang nakikinabang na sa nasabing programa sa isinasagawang pilot testing sa kanilang lugar. Nakatakda namang magsagawa ng full rollout nito sa Disyembre sa San Mariano, Isabela, Gato de Rena sa Camarines Sur at Parang, Maguindanao. Ayon sa DSWD, maituturing na food poor o kulang sa pagkain ng mga pamilyang kumikita lamang ng 8,000 piso kada buwan. Panibagong pagtaas sa presyo ng petrolyo ang inaasahan bukas, araw ng Martes. Sa magkahiwalay na abiso, sinabi ng Sea Oil Philippines, Pilipinas Shell at Clean Fuel na magtataas ito ng piso at 30 sentimo sa kada litro ng diesel at 75 sentimo naman sa kada litro ng gasolina. Tataas din ang presyo ng kerosene sa Sea Oil at Shell ng piso at 25 sentimos kada litro. Matatanda ang nagkaroon ng oil price rollback noong nakaraang linggo kung saan bumaba ng 75 sentimo ang presyo ng diesel at kerosene kada litro, samantalang tumaas naman ng 55 sentimo ang presyo ng gasolina kada litro. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang hapon.